Joel Mariano Gutierrez, Gerald Cajote, Christopher Martinez. Sino naghanda nito? Sa ano na, sa FTI.
Opo, nung inaano na po kami, sir, nung tinatanong na po kami.
So pinahanda ito sa FTI ng mga abogado ng DA.
Opo, yun nakahuli. Pero hindi po kasi namin talaga alam na DA na po yung ano.
Oh, pero alam ba ninyong merong customs na nagtanggol sa inyo ron?
Hindi naman po namin alam kasi hindi naman po namin ano eh.
Hindi.
Ano yung mga kausap po namin.
Yeah, pero meron bang nagsasabi, meron bang nagtalo?
Opo, sasamahan na lang daw po kami na ano.
Hindi, may nagtalo ba na, teka muna, hindi smuggled yan. Ano yan? Dapat sa, may ganun bang nangyari? Doon sa mga opisyal na humarang sa inyo, tsaka yung mga taga-customs, meron bang ganung nasaksihan ninyong debate? Kasi yun ang lumalabas dito, eh. Pinagtanggol kayo eh. Ng taga-customs, tapos hindi na rin tumuloy. Tama ba yun? Tama ba yun? What? Hindi nyo nga kilala, pero tinatanong ko, meron bang nagtalo, dinepensahan kayo?
Wala po. Wala po nagtalo.
Wala. Walang nagtalo, pero meron bang nagsabing, teka muna, dadalhin na, bakit dadalhin sa FTI? Walang debate.
Wala po.
O hinarang lang kayo, tapos,
Hinarang lang po kami papuntang ano po, FTI po.
okay. Nandun din ang ilan ng mga BOC, Subic personnel. Wala kayong, hindi nyo alam na may taga-Subic personnel doon. Ikaw, kayo, RL, wala ka ron, ano? Mr. Paul John Christopher Abanico.
Wala po, Mr. Chair. Then wala din pong reported yung driver namin regarding sa ganong ano po.
Anyway, so ang sinasabi rito, well, ang maliwanag, hindi nyo alam saan kayo papunta. Hindi ba? Iba ang sinasabi sa inyo, tapos pabago-bago, Angat. Tapos pagkatapos ng Angat, Valenzuela. Tapos pagkatapos ng Valenzuela, nauwi sa...
FTI na po.
Sino nagdala sa inyo sa FTI? Yung mga humarang sa inyo.
Opo, yung nag-convoy sa amin papunta po doon.
Nataliwas dun sa sinabi ni Chugs. Tama? Oo, sabi ni Chugs saan? Valenzuela.
Opo.
Di ba? So, ibig sabihin, may nagsasabi sa inyo Valenzuela, pero meron din nagsabi, hindi, hindi sa Valenzuela, dito kayo sa FTI.
Opo, yung po yung nagsabing sa FTI na, yung po na convoy sa amin.
Yun na nga, yun na nga.
Yung escort po namin.
So, ang maliwanag doon, iba-iba yung instruction sa inyo.
Opo, nalito din po kami.
So, ang tanong, sino yung Chugs? Would you know who Chugs is? <laughs>
Mr. Chair, we do not.
Kasi dispatcher eh. Pero ikaw, Mr. Paul John Abanico, nakakausap mo si Mr. Chugs?
Yes po, Mr. Chair. Sa kanya din po kami nagpapasa ng mga billing after po namin makapag.
Billing.
Yes.
Oh, ba't di nyo alam ang apelyido?
Tugs lang po yung pakilala ng boss namin sa kanya, sir eh.
Pero pag nag-bill kayo, Chugs lang ang nakalagay doon sa billing nyo.
Yes po, yes po.
Ha?
Yes po.
Wala, yung voucher nyo, Chugs.
Yes po, hindi naman po kasi sila nagre-required para bayaran kami.
Kayo rin. Gaano katagal nyo nang natatawagan at nakakausap si Chugs?
Pinakabago po kami sa trucking eh. Wala pa, mag 1 year pa lang po kami.
Kayo, gaano katagal kayong nagkakausap ni Chugs?
Siguro naging client po namin sila mga 2 to 3 months ago lang po, Mr. Chair.
So, itong taon lang.
Yes po, Mr. Chair.
Kayo, isang taon pa lang.
Hindi po, ganun din po. Kasi ba, wala po kami regular client. Bali, may nag-refer lang po sa
Pwede ibigay nyo yung number ni Mr. Chugs sa amin? Ha?
Yes po.
Nagte-textan ba kayo?
Yes po, Mr. Chair. Inform ko din po sila na pupunta kami dito. Nag-ask nga po kami sa kanila ng ano yun, ng lawyer.
Oo nga. Ano sabi ni Mr. Chugs?
Wala naman pong feedback.
Sige, so isubmit nyo yung, pwede bang pumapapayag ba kayong ipakita sa amin, i-screenshot yung inyong mga pakikipag-text kay Mr. Chugs? Kayo. Nasa sa inyo yun. Kung gusto ninyo o ayaw ninyo, you can, ha? Pero yung number niya, ibibigay niyo sa amin.
Pwede man po siguro, then tatanong lang po siguro kayo.
Tatanong mo muna sa kanya.
Hindi po, hindi po. Pwede ko po ibigay kasi questioning lang naman po yung intention niya sa.
Okay.
Sir, naibigay ko na po kay Attorney Lina. Nagpaalam po ako kay Sir Chugs kung pwedeng ibigay. Pumayag naman po siya.
O, sige. Paimbitahin natin si Mr. Chug sa susunod na hearing. Ha? Okay. So, okay. Sino si Merly? Ano ba ito? Gubaton? Kilala niyo yun? Hindi. Nandito ba si Miss Gubaton?
Miss Gubaton. Yes, Attorney Maronilla.
Your Honor, I was informed by our Subic personnel that Ms. Gubaton is here and she's currently in the holding area.
Oh, where is she? Can we ask her to come forward, please? Mr. Gubaton, Miss Gubaton. Ito ang pinirmahan ni Mr. Talisin ba ito? O Noel Estanislao. The goods were released from the port for the conduct of 100% examination at the consignee's warehouse with approved mission order upon the request of the concerned consignees, assigning the following Port of Subic representatives to wit: for 1024 goods, Mary Annabel Gubaton, Acting Customs Operation Officer 3. Attached are duly approved disposition form and mission order. So may mission order para ilipat. Pero sinasabi ninyo, wala kayong kilalang Gubaton.
Wala po.
Wala rin sumama sa inyong taga-customs.
Wala po.
Same, no? JBs, RNC.
Yes po, wala pong reported yung mga driver namin.
So where is Miss Gubaton? Okay, so how do you explain this? Na may mission order, you have to take your oath, Attorney Lina, please administer the oath.
Ms. Gubaton, kindly raise your right hand and answer my question. Do you solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public hearing?
Yes, sir.
Okay, you have answered in the positive. Thank you. You may sit, take your seat.
So can you explain this mission order in reference to 1024 Consumer Goods Trading and Birches Consumer Goods Trading? Itong dated, well, the memorandum is dated October 3, but this is in reference to deliverables dated 15 September. Hindi, nagsabi rito may mission order kayo. At ikaw, ang acting Customs Operations Officer.
You were assigned as a representative of the Port of Subic
Okay na.
for the 100% examination. What happened here?
Sir, kasi nilabas po yung disposition form dated June 25. Then, yung mission order po namin, nag-commence po ng, wait lang, sir. June 25 po yun. Tapos, nag-commence po yun ng June 28 po. Kaso po, we have failed examination po. That's why, ang 100% examination po, kinonduct na lang sa Port of Subic po.
Again, can you explain? Kasi sinasabi nila walang examination. Sila yung mga nasa truck.
Yes po.
And at ang understanding ko, under guard yung tatlong truck na yun.
Yes, sir. Actually, it has,
So where was the examination when they claimed there was no examination?
sir, kasi po nakalagay po sa mission order is Valenzuela. Doon lang po kami nag-base and ang contact lang po talaga namin is yung consignees representative po. We don't have contacts to the truck drivers po.
So how can you now, why are you claiming that there was 100% inspection?
Yan na po yung may kasamang mga media po. Kasi po ano eh, nagkaroon po ng failed examination, nabalik po yung mga containers. Kasi nga po, doon po sa area, congested po talaga. Hindi po tinanggap ng warehouse yung mga containers po.
So you are confirming what Mr. Estanislao claims, that there was port congestion.
Yes, sir.
Is there any document that will prove that there was, or is it just a matter of your opinion? And the opinion of merong documentation?
Yes po. Yes po.
Could you submit, what does the document say? That due to port congestion, of course, that is what it's going to say, no?
Yes, sir. Actually, sir, the Subic po, Subic SBITC po, doesn't have a DEA for reefers, reefer containers po. Hindi.
So how do you explain So yung sinasabi mong 100% inspection was nung nakaalis, nung naibalik na ito.
Yes po.
Nung nahuli na.
Yes po.
So, pero nilabas pa rin ninyo eh.
Sir,
Pinalabas ninyo bago nung inspection. Tapos nung nagkalito-lito at nahuli na, pinabalik. Sila nagkumpiska, hindi kayo eh. Hindi ba? Ang DA Enforcement, Inspectorate and Enforcement ang sumalubong na sa kanila at sinabing wag nang tumuloy ng Valenzuela, diretso muna sa FTI. So you were not able to conduct any inspection on those three na pinalabas ninyo. Ba't ninyo pinalabas?
Sir, actually hindi pa po kasi siya, release po siya by physical, pero not totally released by the customs po kasi under pa po siya ng
And you released it under guard. Tama?
Yes po.
O, eh, sinasabi nila wala namang kumausap sa kanilang customs eh.
Yes nga, sir.
In other words, the release under guard is not true based on the testimony of the truckers.
Sir, actually, we have,
Where is Mr.
may
Kalisihan? Please take your seat.
Ay, sir. Hindi ko sabay-sabay. Yan.
So, Mr. Kalisihan, hindi ba required before umalis yung truck, ay merong examination ng 10% under your processes?
Good morning, Mr. Chair.
Good morning.
Yung 10% po kasi medyo nag-ano na po kami din eh. Kaya po sabi namin,
Medyo nag-ano, ano yung ano?
ano po sir, sabi po namin sa Subic, wag na pong i-10% kasi i-100% examination din naman po sa consignee's warehouse. Temperature sensitive po kasi, Mr. Chair, yung commodity. Nasa ano po siya, per container.
Do you have the discretion? Or is that not the law? That you have to have a 10% examination? Is that the law or you're allowed discretion to forgo any 10% examination?
Your Honor, it's above my pay grade to decide because I'm only the deputy collector for assessment.
You decided, you just said earlier na